Hmm, loading na naman tayo mga kaibigan.
Nag-entry dito, marami. Puta, isang daan yata ang kalapate.
Loading na naman tayo, loading.
Malayuan talaga.
Ayun na sila. Wala na. Ayun, lumilipad. Nauna to, nauna to. Pagkarating ko, hindi dito na. Ito ba, kararating lang. Ayos. Buti marunong kayong umuwi. Nag-enjoy pa. Tanga, nabitin pa yata sa lipad. Oh. Nasaan na? Ito, apat pa lang itong bumababa eh. Yung apat, rumurondo pa eh. Walo yung sinakay natin kahapon. Ay, nagronda na naman. Ay, hindi. Lumipat lang ng dadapuan. Ay, ito. Ito. Iyon. Ayos. Oh. Okay. At least nakauwi sila. Papasok na lang sila sa bahay nila. Ayos na. May, may bit-bit pa silang ano, dagit.
Para boss, magagaling na na kahit
Magagaling na boss yan.
Oh, ayun yung ito, itong may puti na to.
nakakapag
Yan.
Nakapag-akay na eh.
nakakapag-akay na.
Kahap kahapon lang kinarga yan. Nakauwi. First toss niya. Hindi sila, di sila nakapag-toss nung una.
Uy, no, uy.
Oh, may dala-dala pa silang isa. Ayos.
Nasiya pa yan ano. <laughs>
Hmm, nasiya pa kahapon yan. Umiiyak pa.
Naiyak pa.
Hmm.
Ay, may bit-bit pa eh.
May pabit-bit pa kayo. Huwag kayo magbibit-bit. Hindi kayo sa akin. <laughs>
Kahit walo, kahit walo lang eh. Ano.
Hmm. Oh, lalakas nila oh.
Oh, diretso ligo na. Oh. <laughs>